Ay, trekking na ito guys. Kasi pangit yung ano guys, oh, puro bato. Oh, bumaba muna ng taxi yung driver kasi hindi makaakyat. Grabe. Naririnig nyo yan guys, ang ingay ng mga insekto. <laughs> May monkey dito guys. <laughs> Na biglang umano sa harap ko, ay tatakbo talaga ako. Bumaba kami guys, so kasi masyadong mabato dito yung aming daanan. Yung taxi hindi makaakyat guys, kaya bumaba kami kasi mabato siya. Ayun guys, yung taxi namin, oh. Ay, magubat tayo guys. Trekking tayo, trekking. Kunting space lang naman. Una, dito tayo sa gubat. Nakakamiss din to guys yung mga gubat, oh. Oh. Pupunta kami sa isang village. So yan yung taxi namin. Kasi hirap siya makaakyat.
आवाज त आयो अरे। होइन, गएन अनि फर्केर।
यहाँ सोध्ने हुन्न। धेरै गर्नु हो ठाउँले ढोका फर्काएको।
A few moments later.
Ay, trekking na ito guys. Kasi pangit yung ano guys, oh, puro bato. Oh, bumaba muna ng taxi yung driver kasi hindi makaakyat. Grabe. Naririnig nyo yan guys, ang ingay ng mga insekto. <laughs> Sana lang wala ditong monkey. Ano yun, andun na si Baini oh. Katulong ni Mami. Kaya mag-vlog-vlog na lang ako guys. Puro mountain. Paano na lang kung may monkey dito guys? <laughs> Na biglang umano sa harap ko ay tatakbo talaga ako. <laughs> Grabe. Dami pa talagang bundok dito guys sa Nepal. Kahit saan ka magpunta, puro bundok. Oh. Malayo-layo na yung nilakad namin, no? Sakit na yung paa ko nito. Grabe yan guys. So ginagawa kasi yung daan. Oh. <laughs> Ito pa yung taxi. Oh. Grabe talaga. Number 1 talaga ang Nepal sa ano mountain. Tingnan mo yan guys. Oh. Diba? Bangin yan dyan, oh. Pag nahulog ka dyan, di ka ligtas. Mag-i-11 na dito. Tingnan nyo yan guys. So, ang dami pa talaga. Halos yung mga daan papunta dito ay ganyan. Ito, mami, ito cyclist bato ko dyan yo. Ay.
त्यो सिक्लै जाने बाटो।
Yeah, hirap na hirap yung bus, oh.
घाम लाग्यो भने
Oh, dyan, oh. So guys, maglalakad na kami. Nandun na si nanay. Kasi kailangan maglakad. Lalakad na kami. Hirap pala yung daan dito. <laughs> <laughs> Yo, duita, duita. Lapit na kami guys sa aming pupuntahan. So ito medyo maganda na dito yung daan. Ayan guys, ganito ang buhay nila dito sa village. Oh, daming mais. So ito yan guys, oh. Yung pangalan ng lugar na ito, Yangjakot. Yangjakot. Yun sa mountain. So ganyan guys yung mga bahay nila dito, oh. Tingnan nyo guys yung mga bahay nila dito, oh. Ganyan kaliliit. Yan, ganito sa village dito yung mga bahay nila. Yan. Ganito yung mga bahay dito. Diyos ko, pag dito ako guys titira ay parang baka ano, mababaliw ako dito. <laughs> Pero meron din silang mga ano dito, oh, yun yung mga homestay nila. Yun, yung mga gustong puntahan ng mga tourist dito yan guys, oh. Yun, andun na yung driver namin. Ayan, oh, may mga homestay. Sino yung mga foreigner na pupunta dito, ayan, meron kang matutulugan. Parang hotel-hotel nila. Yan, oh. Yan. So, may sadya lang kami dito guys. May kailangan lang i-meet yung nanay ko and then babalik din kami kaagad. Ayan. Ganito ang kanilang mga bahay dito sa village. Hello, Baje. Baje.
Mabaje ho.
<laughs> Mabaje oh. <laughs> Alis na kami guys. So, hinatid lang namin yung mga konti naming gift sa kanila. Then, aalis na kami. Ayan guys, pababa na kami. Cute naman ang mga bahay nila, oh.
Oo, ito ya diksa.
उयो रहेछ उ एउटा।
Yan, may monkey dyan, may monkey.
यताबाट देख्छ हजुर, यताबाट।
Ayan, may monkey dyan guys.
यताबाट यताबाट।
Oh, ayun siya oh.
यताबाट यताबाट देख्छ भने के ऊ नजिकै।
Takot siya sa ano eh. Ya diksa, ya diksa. Oh, guyo. Kataguyo.
ऊ त्यहाँ रुख।
Oh, ayun pa yung isa. Ayun pa, ay, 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 ay. <laughs> Jaraon sa kya. Natakot na yung, oh, dami nila oh. Katidere. <laughs> Bayo, bayo. Ayun, grabe sila oh.
ऊ कति राम्रो देखेको छ हेर्नु त यहाँ।
Ka.
उतापट्टि देख्छ नि।
Uy, grabe sila maglukso-lukso oh.
ऊ
Ay, ay. Ayun na siya. <laughs> Oh, oh.
भएपछि।
Ayun na siya oh. Isiri, isiri. Jump garik ko eh.
So ayun na nga guys, no, at pauwi na kami finally. So I hope you enjoy watching the views at medyo parang naging tour lang ito guys sa isang probinsya dito sa Nepal. So napakalaki talaga guys ng Nepal, no, at napakarami talagang mga province sites na hindi pa natin napupuntahan dito. So ngayon, this is my first time na nakapunta sa lugar na ito. So far, nakapag-exercise din dahil naglakad-lakad din. So gusto ko po kayong pasalamatan sa pagsama ninyo sa aking vlog na ito. Thank you so much for watching and kita-kits po tayo sa ating susunod na vlog. Bye everyone! God bless!